Magkapatid na sangkot sa mga nakawan at kalakalan ng iligal na droga, nadakip naman sa buy bust operation sa Samal, Bataan. Detalye ng balita mula kay Danny Kumilang, R H thirty-seven. Danny, good morning.
Himas rehas ngayon ang dalawang magkapatid matapos silang maaresto sa ikinasang drug buy bust operation ng Samal Municipal Police Station pasado alas siyete ng gabi sa Barangay East Calaguiman, Samal, Bataan. Sa ulat ni Police Major Gary Lupian, hepe ng Samal P N P kay Bataan Police Provincial Director Colonel Marte Salvador, kinilala ang mga sospek na magkapatid na may edad twenty-two at twenty-one anyos. Nakumpiska mula sa mga ito ang tinatayang eleven point two eight gramo ng hinihinalang shabu na may halagang higit sa pitungput apat na libong piso, mark money na five hundred pesos at cellphone na ginamit umano sa transaksyon sa illegal na droga. Ayon kay Police Major Lupian, ang mga sospek ay dati nang nasasangkot sa mga serye na nakawan at sa kalakaran ng illegal na droga sa nasabing bayan. Kinumpirma rin ito ng isang kagawad ng barangay na nagsabing may C C T V footage umanong kuha sa mga sospek habang nagsasagawa ng panloloob. Mariin namang itinanggi ng pamilya at ng mga sospek ang naturang paratang. Gayunpaman, sinabi ni Police Major Lupian na dati nang nakasuhan ng robbery ang magkapatid noong taon twenty twenty, ngunit na-dismiss ang kaso matapos hindi ituloy ng complainant ang reklamo. Noong twenty twenty-two, muling nahuli ang mga ito sa kasong may kinalaman sa illegal na droga, ngunit nakalaya rin taon twenty twenty-three. Sa kasalukuyan, naharap ang magkapatid sa paglabag sa Republic Act nine one six five o ang Comprehensive Dangerous Drug Act of twenty oh two at kasalukuyang nakakulong sa Samal Municipal Police Station habang patuloy ang investigasyon. Danny Kumilang, R H thirty-seven, D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Danny.